Yo, what's up mga ka-edit? So, for today's video guys, magre-review tayo ng ating nabiling action cam sa Lazada, no? So, ang action cam na to is SJcam 4000 Air, no? So, ayan. <clears throat> Ayan siya. So, ngayon lang natin siya i-review. Na-testing naman natin siya, pero i-review lang natin para sa mga gustong bumili o naghahanap ng murang action cam. Makikita nyo na agad yung difference ng mumurahin tsaka sa medyo mura at talagang sa pinakamahal talaga. So, bago tayo magsimula, bago tayo pumunta dito sa action cam na to, dito muna tayo sa mga accessories. So, ang bili ko nga pala dito guys, 1472. So, kasama na yung shipping doon. So, ang original price niya is nasa 1.7 kasi Lazada 11.11 yan. Kaya sale. So, meron naman nasa 2,000 plus, siguro complete package na siguro yun. May kasama ng charger, may extra battery na, ano, no. Kasi ito wala eh. So, tingnan natin yung kanyang mga accessories guys. Accessories. So, meron siyang dalawang adhesive para sa helmet. Dalawa siya guys. Palitan lang yan siguro pag na-lost thread yung isa, papalitan mo na lang. At meron siyang ito para sa helmet din to eh. Dito yan para dito. Pang clip. Tapos cable charger. Original naman yung cable charger niya. Hindi ano lang, yung mamurahin lang. Doon pa lang goods na. Ito para sa para dito rin siguro to. Yan, para dyan. Ito pa isa, para rin dito. Ganun. Pang left, pang ano to, pang sa motor. Ganyan. So ito meron din yung isa. Dalawa. Para sa waterproof case. Ganyan, para dito. So bahala na kayo guys dyan kasi hindi ko alam kung anong mga purpose nito. Yan, ginagamit ko na lang siya kung saan ko pwedeng i-apply sa aking paglalagyan, no. So bumili rin pala ako ng lens guys. Yan, sa Lazada. So yung lens nito guys, bago na. Ito yung original lens ng SJcam 4000 Air. Ito yung bago ko biniling lens. Mas maganda siya kaysa dito. Pero pares lang naman sila malinaw para sa akin. So may kasama rin siya guys na stickers. Stickers, SJcam.
Tapos manual, diba? Hindi mawawala yan. So yung sticker na to, hindi ko pa ginagamit. Ilalagay ko lang yan. <clears throat> So, balik na natin at i-testing na natin yung ating SJcam. At i-reveal natin talaga kung maganda ba yung quality or hindi. Dito na magkakaalaman to guys. So, kung sulit ba yung presyo or hindi. So, siguro yung ibang gumagamit ng SJcam dyan, alam na nila yung bukasan. At yung hindi pa naman nakakaalam, dito ang bukasan niya guys, pinaka-switch niya. Ilo-long press mo lang yan. Pag umilaw na, SJcam. <clears throat> Ayan guys, yung pinaka quality ng kanyang video. Tingnan nyo guys kung gaano kalinaw yan. <clears throat> Medyo nag-blurred lang yung ating cellphone. So ayan guys, no. Ganyan kalinaw siya guys, yung ano niya. Video niya, ayan, ganyan kalinaw. Tsaka naka wide angle siya, kaya para medyo 360 konti. <clears throat> So <clears throat> para ka mapunta sa settings, pipindutin mo lang tong nasa likod, nasa harapan. Tatlong pindot. Ayan, settings na yan, no. Ito settings ng, gusto mo makita yung settings ng video, i-click mo lang to nasa taas. Ayan, yan. Ang gamit ko lang guys is 1080p 30 FPS yan. Yan ang gamit ko dyan. Tapos yung iba dyan, hindi ko na kinalikot yan. So yung camera, naka 16M yan. Ito naman, eh, hindi ko na ginalaw yan eh. White balance, image rotation, image rotation, driving mode, Wi-Fi, watermark, screensaver. Yan, hindi ko na ginalaw yan. Ito naman yung settings, language, time, format, reset, version, yan. Ayan lang guys. <clears throat> So, ipapakita ko guys yung pinaka sample ko sa highway kasi nakabike ako eh. Kung gaano kalinaw yung kanyang kuha o kung gaano ka solid yung kanyang video sa kalsada mismo. So, let's go.